Nakatakda ng simulan ang pagdinig ng Kamara sa Freedom of Information Bill sa pagbubukas muli ng sesyon sa Oktubre 15. Ayon kay House Speaker Feliciano Belmonte, nakausap niya ang chairman ng panel ng House Committee on Public Information na si Eastern Samar Representative Ben Evardone kaugnay sa naturang panukala. Kabilang sa mga nakatakdang talakayin sa debate ay ang ilang probisyon sa panukala at dagdag na right to reply provision. Samantala, sinabi naman ni Evardone na posibleng magbotohan ang komite sa consolidated version ng FOI Bill bago matapos ang taon. Ang FOI Bill ay naglalayong mabigyan ng access ang publiko sa mga government contracts at documents sa pamamagitan ng isang formal request. Ang pagpasa ng Freedom of Information Bill ay nasa kamay ng Kongreso. Ito ngayon ang sinabi ng Palasyo ng Malacañang kaugnay sa pagdinig ng FOI Bill sa pagbubukas ng sesyon ng Kongreso sa Oktubre 15. Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, ang magagawa lamang nila sa ngayon ay ipanalangin ang mabilis itong pag-usad sa Kongreso. Dagdag pa nito na kapag bibigay na ang ehekutibo ng inputs nito para sa naturang panukala.